Hello. Good evening, people. Ayan, nagagawa po sila ng ice drop. Hindi po sa mata, ah. Yung kinakain po yan. Ayan, oh. Ay, simula nang magbalat ng ng ano yung Fudgee Barr?
Ice.
Fudgee Barr yung isa.
Fudgee Barr. Tapos cream.
At saka krimo.
Krempo, saka Fudgee Barr.
Ayan, oh. Ganyan pala yung unang step. Ayan, unang step yan, ha. Kaso lang medyo mahaba-haba ito. Ipapasa natin yung sunod na ano.
Naka-four na nga ako.
Ayan, nakagawa na ng isa. So, naka one point na yung isa, ha. So, hintayin na natin kung paano maglagay ng stick. Stick naman yan, no? Stick.
Mamaya pa yung stick.
Gatas pa.
Gatas.
Ah, may gatas pa pala. So, ayan, maghintay tayo ng ano, ng medyo matatagal pa. Ayan. Sila po ang sila po ang
Kasya kaya itong gatas na to?
Ayan.
expert sa paggawa ng ice drop. Ayan, nilagay po sa ref yan para tumigas.
Ikaw kukuta sana kuta dyan dikit ko.
At pag tumigas na po, at pwede na po yung kainin mamaya.
Ay, sadit na. Diba? Ayan.
Meron ako dyan, te.
Wa, sadit?
Oo, oh, sadit sana.
Ay, kulang.
Dagdagan na lang. Hindi na muna puno-punuin. Putulan natin to eh.
Ganyan pala ang paggawa niya ng ice drop na yan, ano? So,
Yo! Maliit lang.
yun. Yan, niliitan kasi yung kakain niyan, maliit din, no? May pag malaki, malaki rin kakain. Ayan.
Pero kung dakol gatas, madamo kuta nina.
Ayan. Fudgee Barr ko yan, sabi ng mga kumakain dyan. Ayan, no? Dito tayo ngayon sa tinatawag na pangmalakasan. Ayan na po. At may mga stick silang gagamitin mamaya ito. Yung stick na to. Ito yata ilalagay sa ano, no? Sa may, ano. Ito po yung stick na ilalagay dito sa loob na para pagka tumigas po siya, yun po yung lalagyan ng ano, ng ice drop, no? Ganyan. Ayan. Tapos pag pwede na, so yan na.
Anim lang to. Tag-iisa lang tayo.
Anim lang daw gagawin namin to. Tag-isa kami, hindi na nagnapasobra ng isa kasi nga sakto lang.
Malaki yung lagayan natin ng te, no? Dapat ano, maliit lang.
Oh, ayan, oh. Lagyan mo na lang ng ano, ng harang para ano.
Lagyan na lang dito.
Oo, ng harang.
May nagsadit ka na?
Mayo na ako eh.
Ayan na, magagawa na.
Para
At talagyan pa yan ng ano, no? Ano ba? Pwede natin i-post muna natin. Ayan yung second step naman. Ayan na, nilalagyan na ng gatas. At maya maya konti, lalagyan na po yan ng stick. Ito po yung stick niya. Ayan, lalagyan na siya. Kasalina na po siya ng milk na para po din sa ice drop na.
All-purpose cream.
Yan. Kumbaga nag-try sila kung ano, kung paano mo gawin ang ano, ang ice drop, no? Tumingin sila sa ano, sa YouTube. Yan.
Di ano lang to, Kol.
Try, trial.
Try lang to, Kol. Trial.
Ah, nag-try trial. Trial lang pala, no? So wala pa pala sa ano, sa YT, no? So ayan, gumawa sila ng sarili nilang
Own version.
Ingredient, ano, ingredient saka ano, sa yung kung paano gawin, no? Eh, malay mo, baka ano, tawag ito.
Masiriraman.
Pag nasarapan yung kumakain, tapos medyo okay naman yung lasa, so pwede kang gawin yan, no? So gagawin namin yan, na hanap buhay. Business na namin yan. Yo, pag yan naging hanap buhay ko, hiwalay ko asawa ko eh. <laughs> Jokes! Ayan, sige na. Ano na, pag ano na, kapag okay na, ayan.